Ay, mamaya na ba? Gutom na tayo.
Gutom na nga. Wow! Ang pretty naman dito. Look. So pretty. Dito lang po sa Shatin. Sa Shatin nyo po ito makikita. Sa loob ng mall. Wow! Ang pretty. Dadan. Wow! So pretty. Pretty lady. Tingnan niyo si Bella, si my love. Ay, apo. Diyos mo. Ala, tingnan niyo. <laughs> Tarigat na dito duwan. Hala kayo. Bakit kayo lang may picture dyan? Umayos kayo. <laughs>
Palandian.
Ala, hindi nila. Sila na atang magjowa. My gosh. Mga belab, ang ating my loves ay fifty fifty. Hoy, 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 bawal tanggalin yan.
Pwede, oh, nagtatanggal sila.
One, two, three. Yan. Feeling naman itong mga to. <laughs> Tama na yan. Ang lalandi nyo.
Ay, akala ko may
Tinan nyo, my love. Mga, tinan nyo naman to. Oh. Feeling. Kayo na majowa, ah. Kayo na majowa.
Halika dito, ah, dalawa tayo.